Hello guys! Ayan, good morning Pilipinas, good evening everywhere. <laughs> So ngayon, uh, October thirty. So dinalhan ako ng isda ng pamangkin ko. So instead na hindi ako mag-rice pag morning kasi ano, nakalaga na ako ng itlog kasi yun lang yung breakfast ko. So ngayon parang masarap ang isda. Masarap talaga itong isda. Tagal na hindi ako nakakain ng ganito. Ayan. So, ayan. Marami ito siguro mga two kilos. Ipina, nilinisan ko na. Tapos yung iba, binukod-bukod ko na, nilagay ko sa ref. So, ito, kasi tagal na ako itong pula na isda. Tagal na ako nito hindi nakakain. Tapos, ang taba niya. So, magsabaw tayo. Kuha tayo ng mga ano, mayroon akong pitsay sa ano, tapos kuha tayong tanglad at ano pa. Basta kuha ako muna ng mga ano ko. Okay? See you later. So, ayun na guys. Dami na akong kinuha. Dinamihan ko ng tanglad. Ayan oh. Tanglad. Mayroon akong sibuyas dahon. Tapos yung oregano, lagyan ko isang piraso na oregano. Mayroon tayong malunggay. Tsaka mayroon akong pitsay na ano yung kinukuha ko lang yung mga dahon na yan. Oh. So, di ba? Libre na. Kasi wala na akong sibuyas na ano, sibuyas na bilog. Kaya ito na lang yung ano ko. Naubusan ako ng sibuyas na ano, natamad ako magpunta sa ano. Uh, kasi mayroong nagtrabaho dito, nagpaano ako sa paligid ko, nag-grass cutter, kaya ayan. So, hugas tayo na. Instead na hindi ako nagra-rice ng morning, so parang na, ano ako, na magsabaw na lang ako. Kasi ang sarap ng isda. Yung tubig ko kasi, yan sa faucet ay hindi na nag-ano kasi, pero nakakita na ako ng mag-ayos sa ano ko, pressure, pressure na ano, pressurized na tangki. Yun kasi pressurized yung gamit ko. Umaandar pa yung ano, yung machine, kaso walang maano na tubig. Pero kung walang tubig ay dapat walang ano din sa ano yung poso, yung jetmatic ganyan. Kasi isa lang sila ng source ng tubig. Kaya naghanap ako ng ano, mayroon na akong nakita. Kaso baka mamaya pupunta yan dito tingnan yung ano, yung sitwasyon ng ano ko, tubig. Ayan, dinalhan kasi ako ng ano, ng pamangkin ko. Pamangkin kong lalaki. Kasi kadal- karamihan pamangkin ko is mga lalaki.
Kaya ayan, dinalhan niya ako. Kaya sabawin ko. Natawa ako, sabi ko, nako, instead hindi ako makakain ng breakfast, so kakain na na. Ayun, umalis na yung ano. Umalis na. So, ayan, isabay ko na ito. Wala na kasi akong ano, sibuyas na yung bilog, bulb, bulb, ayun. Sibuyas, onion, bo. Kaya, ayan. Ito na lang. Tapos, ito, mamaya ko na ito i, ano, kasi ayaw ko ito din ng masyado na, ano, naluluto. Yan natin tubig. Iba naman yung, iba naman yung tubig na niluluto ko yung binibili. Yung pinag-ano ko. Ginagamit pang luto. So, yan. Tama na yun ang tubig. Isa lang. Oh, makakain tayo ng isda na matagal ko nang hindi nakain. So, yun. So, yun. Prepare natin itong pitsay. Hindi ba pitsay organic? Itong malunggay. Prepare natin. Tagal na din hindi ako nakapag-upload. Kasi, busy at isang linggo, nilagnat ako. May lagnat ako. Nilagnat ako ng isang linggo. Sipon at saka ubo. Mayroon pa ngang ubo. Minsan maano yung lalamunan ko. So, see you later. Pag naluto na ang sinabaw. Mayroon pa pala akong luya. Lagyan natin ng luya. At saka, ito, paprika, galing garden. Kita ko. So, i-ano natin sa sinabaw. Yan. Sa pira. Ang bango. Organic. Lagyan natin ang luya at saka paprika. Isang pirasong paprika na cute. Nalala ko yung kanin ko, hindi pa pala ako nakasaing. Pero mayroon akong kanin na natira kagabi. Ay pananghalian ko. So, ayan. <clears throat> Pero okay na ito. Tapos, tiin namin ito ng aso. Saka yung pusa ko. So, okay na ito. Mamaya na ako tanghali na magsaing. So, i- initin ko ito para maano naman din siya. So, yun. Okay lang yan kahit ano natin yan. Yun lang. So, initin natin. Akala ko, akala ko madami pa yung ano, yung kanin ko. Pero okay lang kasi breakfast ko. Hindi kasi ako nag-ano ng rice. Kaya nabigla lang ako dito. Oh, ngayon, pag ano ng ano, magra-rice. Kaya, <clears throat> yan guys, pakuluin po muna natin para maano yung ano natin, tanglad at saka yung, kasi medyo malangsa kasi ito na isda. Malangsa kasi ito na isda, kaya ayan. Nahabulan, buti mayroon pa pala akong ano, yung luya, kaya yun. So, yun guys, yung almusal <laughs> natin, magra-rice tayo. <coughs> Sorry. <coughs> Inuubo kasi ako. Alam nyo na, one week ako, ano, nilagnat. Ang hirap yung mag-isa ka. Yung parang, ano, minsan may, may time talaga na mapagod ka, maano ka. Pero, kailangan kumilos ka, magluluto ka para ka makakain. So, yun, yun yung ano, pero tiyaga-tiyaga lang tayo. Ganyan tayo, ganyan talaga ang ano, yung buhay. So, ito yung ano. So, ayan, ito, tatlo. Oh, hindi ko ito ma maubos. So, kay, kaya inano ko na, kasi mamayang tanghali, pwede na rin yan initin ko. Yung matira, matirang matibay, kaya yan. So, so yun ngayon yung almusal natin na magra-rice ako. Pero konti lang na rice yung anuhin ko. So ngayon, kakapunta lang dito yung mag-grass cutter. Sabi niya hindi daw siya ngayon makaano. Kasi kahapon nakaumpisa siya ng isang araw. Kahapon isang araw. Buong araw kahapon siya dito nag-grass cutter. So ngayon, unahin niya yung may nag-hire sa kanya yung magpa, ano na, kasi may kalabaw yun siya. Yung kopra, i, ano niya, dalhin niya yung kopra sa highway. So, hindi naman yun makaantay. <laughs> Ako makaantay. Kaya sabi ko, oh, sige. Okay, bigyan natin ng ano. Kasi yung mag ano, pera na yun din eh. Hindi kasi yun makaantay. So, itong pag grass cutter dito sa akin, eh, makaantay. Ganyan siya pag may mag ano sa kanya, pero okay na lang. Pagbigyan natin kasi mahirap ang buhay ngayon. Kaya, yan, sabi ko, okay, sige. So, kaalis ako ngayon. Kasi hindi sana ako alis eh, mamaya siguro or ano, alis ako. Eh, saglit lang, dyan lang sa ano, kasi may pupuntahan ako. Kaya yun. So, so yun yung ano natin ngayon na araw, ngayon na almusal, breakfast, uh, October thirty. Oh, lapit na ang undas. Ilang araw na lang. So yun. So tapusin ko na itong ano ko, yung, yung pagsabaw ko, tapos kakain na ako. Kaya ayan. Maraming salamat at bye-bye. Siguro i-upload ko ito ngayon kasi alam niyo kailan yun nag-brown out dito sa amin. Tapos yun, yung Ano, natanggal yung, ah, yung ano ko, yung meter ko, electric meter ko is na natanggal sa ano, sa poste, kasi doon sa poste sa harap namin. Nagpunta ako ng isang araw doon sa ano, sa opisina, pinag-complain ko. Tapos kahapon dito dumating. <coughs> Alam niyo, hindi ako nakontento yung ginawa nila. Pinagtali lang yung ano, yung meter sa poste, tinatali lang. Sabi ko, okay na ba yung ano niyo, pag-fix? Parang ganyan talaga. Masyado. Yung parang okay lang, yung ganyan lang magtrabaho na hindi nila iniisip na ano, i-fix nila ng maayos. Kasi sinasahuran sila eh. Kaya kahapon, hindi na, parang wala akong gana magbigay ng tip sa kanila. Kasi pinag-ano ko, sa, sa isipan ko, tingnan natin, binibidyohan ko nga eh, kung anong ginawa nila. So, yun lang guys yung ano natin ngayon. At pag maluto ito at ako'y kakain na, tapos mag-prepare ako ng ano. Ang dami ko pang gawain, hindi, hindi pa ako nakabuhos ng, nakapagdilig ng ano ko, ng mga halaman ko or mga tanim ko. So, yun. So, bye-bye. Maraming salamat.